Magandang hapon. It's sunset. Yeah, sunset oh. Boy! Wow! Galing Primo ah. Boy! Sunset. Linaw niyan, par.
Tired of manually adding chlorine to your pool?
Ayan oh.
D I Y M O Automatic Freshwater Chlorine Dispenser saves time and improves water quality.
Diba? White sun pa yan oh.
Place your order now and enjoy an even lower price. Don't miss out. Install now and enjoy free delivery on Lazada.
Oo nga. Boy! Ano lang to? Quick escape. Saglit na bakasyon lang. Yeah. Primo! Ah, saglit lang. Tapos balik sa misyon. Siyempre, kunin ang milyon. Minsan masasabi ko rin na pag puro trabaho, pwede rin yung mag-ganon. Kasi nakakabobo pag puro trabaho. Oo, pinupush ko magtrabaho na magtrabaho. Pero may karapatan at dapat ka rin magbakasyon. Kasi pag puro ka trabaho, nakakabobo yun. Para ang robot, trabaho ng trabaho, hinahabol mo na yung pera. Wag mo, wag na wag mong kalilimutan na dapat sa dulo pa rin ng pinaghihirapan natin, ang pinaka-reward mo pa rin, ipasyal mo ang pamilya mo, um, dali mo yung konting friends mo, then enjoy your vacation. Okay? Tama yun! Kunin mo yung pera. Para lahat ng gastusin, et cetera. Magaang na lang. Gets mo ako? Ulitin ko. Bago mo ayain yung tropa mo, dapat pamilya muna. O isama mo yung pamilya mo at kaibigan mo. Alright? Yun ang tunay ng champion, pre. Huwag mo una yung tropa, pamilya muna. Ayun o. It's a great sunset.